Bago tayo magdasal, basahin natin ang Awit 133:1. Masdan, kay inam at kay sarap na ang magkakapatid ay mamuhay na may pagkakaisa. Kapatid, mayroon ka bang mabigat na dinadala sa puso mo tungkol sa iyong pamilya? Marahil may sugat na hindi pa gumagaling, mga salitang hindi pa nasasabi, o mga pagkakamaling tila hindi na mapapatawad. Naramdaman mo na bang parang may pader na nakatayo sa pagitan mo at ng isang miyembro ng iyong pamilya? Isang pader na patuloy na tumataas sa bawat araw na lumilipas ng walang pagkakasundo? Maniwala ka, hindi ka nag-iisa. Kahit ang mga pamilyang matatag ang pananampalataya ay dumaranas ng mga pagsubok. Tayo'y mga tao lamang, may mga kahinaan, may pagkakataong hindi natin maiintindihan ang isa't isa, at may mga sandali na ang ating sakit o pagod ay nagiging dahilan upang makasakit tayo ng iba, lalo na ang mga taong pinakamalapit sa ating puso. Ngunit ang ating Panginoon ay may magandang pangitain para sa ating mga pamilya. Sa Awit 133:1, tinuturuan niya tayo. Masdan, kay inam at kay sarap na ang magkakapatid ay mamuhay na may pagkakaisa. Hindi niya sinasabing masaya lang, kundi kay inam at kay sarap. Mga salitang nagpapakita ng malalim na kagalakan at kaganapan. Kapag may tunay na pagkakaisa sa pamilya, may kapayapaan na hindi kayang kunin ng mundo. May ligtas na kanlungan sa gitna ng bagyo ng buhay. May mga taong tatanggap sa iyo ng walang kondisyon, sa iyong kahinaan, sa iyong pagkabigo, at maging sa iyong pagkakamali. Iyan ang biyaya ng pamilya na kagustuhan ng Diyos para sa atin. Ang pagkakaisa ay hindi nangangahulugang palaging magkakasundo o magkakapareho ng isip. Ang tunay na pagkakaisa ay ang kakayahang mapanatili ang pagmamahalan kahit sa gitna ng pagkakaiba at hindi pagkakaunawaan. Ito'y ang pagtataguyod ng relasyon kahit mahirap, dahil mas mahalaga ang tao kaysa sa pagtatalo. Sa araw na ito, hayaang tanggapin natin ang hamon na isabuhay ang ganitong uri ng pagkakaisa. Hayaang magpakumbaba tayo, aminin ang ating mga pagkakamali, at humingi ng tawad. Hayaang buksan natin ang ating mga puso para sa pagpapanumbalik ng mga nasirang relasyon. Hayaang maging instrumento tayo ng pagkakasundo.
Sa ating panalangin, ilagak natin sa Panginoon ang ating mga puso't isipan. Ipaubaya natin sa Kanya ang ating mga sugat, hinanakit at pangamba. Hayaan nating hawakan niya ang ating mga kamay habang tinatahak natin ang landas ng pagpapatawad at pagkakasundo. Sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, Ama ng aming mga pamilya. Sa umagang ito, lumapit ako sa iyo nang may pusong bukas at handang makinig. Inilalagak ko sa iyong mapagmahal na mga kamay ang aking pamilya. Bawat miyembro, bawat relasyon, bawat kasaysayan ng aming pagsasama. Una sa lahat, salamat sa kaloob na pamilya. Sa mundo ng hindi katiyakan, binigyan mo ako ng mga taong matatawag kong sarili ko. Mga taong kasama ko sa paglalakbay sa buhay. Kinikilala ko na sa kabila ng mga paghihirap, ang aking pamilya ay isa sa pinakamalaking biyaya na ibinigay mo sa akin. Ama, sa katapatan ko sa iyo, inamin ko ang aking bahagi sa mga problema ng aming pamilya. Hindi ako perpekto. May mga pagkakataong nakasakit ako dahil sa aking mga salita. Mga salitang masyadong mabilis at hindi pinag-isipan. May mga sandaling naging makasarili ako. Iniisip ang sarili kong pangangailangan kaysa sa pangangailangan ng aking pamilya. May mga panahong nagkulang ako sa pasensya, pag-unawa, at pagpapatawad. Tulungan mo akong makita ang aking mga pagkakamali ng may katapatan at kapakumbabaan. Alisin mo ang takot at pride na pumipigil sa akin na aminin ang aking mga pagkukulang. Bigyan mo ako ng lakas at katapangan upang humingi ng tawad sa mga taong nasaktan ko. At kung mahirap para sa akin na patawarin ang aking sarili, ipaalala mo sa akin na ang iyong biyaya ay sapat para sa akin. Panginoon, hipuin mo rin ang puso ng bawat miyembro ng aking pamilya na may sugat o hinanakit. May mga salitang hindi na mababawi. May mga aksyon na hindi na maibabalik. May mga pangako na nasira. Ngunit naniniwala akong wala nang sugat na hindi mo kayang pagalingin. Walang bitak na hindi mo kayang ayusin. Kung may mga miyembro ng aking pamilya na hirap magpatawad, ipakita mo sa kanila ang halaga ng pagpapalaya ng sarili mula sa gapos ng hinanakit. Ipaalala mo sa kanilang kung gaano kahalagang ilagay ang relasyon ng higit sa pagiging tama. Bigyan mo sila ng tapang na gumawa ng unang hakbang tungo sa pagkakasundo, kahit na mahirap at nakakatakot.
Diyos ng kapayapaan, ipanalangin ko ang mga sitwasyon sa aming pamilya na tila imposibleng malutas. Sa iyo, walang imposible. Kung may relasyon na tila napatid na, ipakita mo sa amin kung paano ito muling itatahi. Kung may sugat na napakalalim, gabayan mo kami sa proseso ng paghilom, kahit na ito'y matagal. Kung may pagtatalo na parang walang katapusan, tulungan mo kaming makita ang daan na hindi pa namin nakikita. Ama, tulungan mo kaming maging praktikal sa aming paghahanap ng pagkakasundo. Tulungan mo kaming maglaan ng oras para sa isa't isa. Hindi lang oras na nasa iisang lugar, kundi oras ng tunay na pakikipag-ugnayan at pakikinig. Tulungan mo kaming alalahanin ang mga magagandang alaala na nagbibigkis sa amin, hindi lang ang mga sakit na nagpapahiwalay sa amin. Tulungan mo kaming mag-usap ng tapat pero may pagmamahal, na nagsasabi ng katotohanan na hindi nakakasakit. Tulungan mo kaming magpakumbaba sa isa't isa, na nagsasabing sorry ng buong puso at pinapatawad kita ng walang kondisyon. Tulungan mo kaming umunawa sa mga pagkakaiba ng aming pangangailangan, personalidad, at pananaw, at tanggapin na ang mga pagkakaibang ito ay hindi sagabal, kundi bahagi ng kayamanan ng aming relasyon. Panginoon, sa aming paglalakbay tungo sa pagkakaisa, bigyan mo kami ng pasensya. Ang pagbabago at paghilom ay hindi nangyayari sa isang iglap. Ang mga ugaling nabuo sa maraming taon ay hindi agad nababago. Ang tiwala na nawasak ay hindi agad na itatayo muli. Tulungan mo kaming maging patient sa proseso at magpatuloy kahit mahirap. Ama, ipanalangin ko rin ang aking pamilya sa pananampalataya. Kung paanong may mga hamon sa aking pamilyang dugo, mayroon ding mga hamon sa aking komunidad ng mga mananampalataya. May mga hindi pagkakaunawaan, may mga sugat, may mga pagkakahati. Tulungan mo kaming isabuhay ang unity in diversity, pagkakaisa sa kabila ng pagkakaiba. Tulungan mo kaming makita na ang aming pagkakaiba-iba ay hindi kahinaan kundi kalakasan, kung magkakaroon kami ng pagpapakumbaba at pagmamahal. Panginoon, bigyan mo kaming pangitain ng kung ano ang maaaring maging aming pamilya kapag naranasan namin ang pagkakaisa na iyong ipinangako sa Awit 133:1.
Hayaan mong makita namin ang posibilidad ng isang pamilyang nagdadamayan sa halip na nagsisisihan, nagtutulungan sa halip na naglalabanan, nagpapalakas sa halip na nagpapahina, nagpapagaling sa halip na nagsusugat, nag-uunawa sa halip na humuhukom, nagpapatawad sa halip na nagtataglay ng galit. Alam kong hindi ito magiging madali, Panginoon. May mga araw na tila hindi kaya. May mga sandali na ang sakit ay masyadong malalim, ang hinanakit ay masyadong mabigat, ang takot ay masyadong malakas. Sa mga panahong iyon, ipaalala mo sa amin na kakayanin namin ito, hindi dahil sa aming sariling lakas, kundi dahil sa iyong biyaya at pagmamahal. Ama, salamat sa iyong walang hanggang pasensya sa amin. Kung paanong hindi mo kami sinusukuan, tulungan mo kaming huwag sumuko sa isa't isa. Kung paanong patuloy mo kaming minamahal sa kabila ng aming mga pagkakamali, tulungan mo kaming mahalin ang isa't isa ng walang kondisyon. Kung paanong patuloy mo kaming pinapatawad, tulungan mo kaming patawarin ang isa't isa ng paulit-ulit. Sa pag-asa at pananampalataya, ipinapanalangin ko ang mga bagay na ito. Naniniwala na ang iyong pangako ng pagkakaisa ay posible para sa aming pamilya. Dahil sa iyo, walang imposible. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin para sa partikular na sitwasyon sa iyong pamilya, ipaalam mo lang sa comment section. Tandaan, ang landas ng pagkakasundo ay maaaring mahaba at mabato, ngunit bawat hakbang, kahit maliit, ay nagdadala sa atin ng mas malapit sa pagkakaisa na kagustuhan ng Diyos para sa ating mga pamilya. Huwag susuko. Magtiwala sa Panginoon. Magpakumbaba. Magpatawad. At sa tamang panahon, makakaranas ka ng kay inam at kay sarap na ang magkakapatid ay mamuhay na may pagkakaisa. Pagpalain ka ng Panginoon at ang buong pamilya mo.